Hindi pa rin tanggap ng ilang dating residente ng Makati na taga-Taguig na sila. Duda raw kasi sila kung kayang tapatan ng Taguig LGU ang benepisyo at serbisyo na nakukuha nila mula sa Makati. Magbabalita si Maeanne Los Baños.
Ipinanganak na taga Makati, mamamatay na taga Makati. Ito ang ipinaglalaban ng ilang residente ng Barangay Pembo, Comembo, Cembo, South Cembo, West Rembo, East Rembo at Pitogo. Sa gitna ng desisyon ng Korte Suprema na ibigay na sa Taguig ang pamahala sa kanila. Gaya na lang dito sa Barangay Cembo.
Taguig, pwede ba? Tigilan nyo na kami. Kasi nanahimik na ang Makati eh. Alam niyo kung bakit? Dito yung serbisyo, all in out. Makatizen, Makati pa rin kami.
Bakit po kailangan pang baguhin yung mga bagay na nakalmulatan na namin? At perfect naman po ang services na pinamimigay dito.
Sa Makati raw kasi may libreng paaral, libreng paospital, libreng gamot at may allowance pa kina lolo't lola. Kapag estudyante naman, pagpasok na lang sa school ang poproblemahin. Libre na kasi ang uniforme, sapatos, bag, ultimo water tumbler.
Nakakalungkot naman po pagka ganun. Sana po hindi naman.
Bakit?
Kasi po dito po sa Makati, parang okay na po lahat eh. Provided na po lahat.
Sa Barangay Hall ng Cembo, busy sa papustiso program ng Makati ang kanilang kapitan na dentista rin. Kaya sabi ni Kap Romeo Milio, ipaglalaban nila na manatili sa Makati.
Even though sinasabi nga po nila yan na ang tsansa ay napakaliit, at kahit po gabutil na po yan ng munggo, ipaglalaban po namin ang Makati.
Pangamba ng mga residente, baka hindi naman tapatan ng Taguig ang mga benepisyo at serbisyong ibinibigay ng Makati. Wala pang sagot dyan si Taguig Mayor Lani Cayetano. Pero kahapon, naghain ng extremely urgent manifestation ang Taguig LGU sa Supreme Court. Kasunod ito ng kumakalat na social media post kung saan nakasaad na kinausap daw ni Makati Mayor Abby Binay sina Pangulong Bongbong Marcos at First Lady Liza Araneta Marcos, gayon din si Supreme Court Chief Justice Gesmundo. Ang siste, pinangakuan daw ang alkalde na muling bubuksan ang kaso ng land dispute sa BGC. Bagay na sa tingin ng Taguig LGU ay katono raw ng isang panayam kay Mayora Abby kung saan sinasabi umano niyang hindi pa tapos ang laban sa BGC.
Ito ay hindi namin binabalewala at kinukuha namin ng pagkakataong ito upang hingin sa Supreme Court ang kanilang atensyon at ang kanilang pag-iimbestiga sa nasabing mga post at interview or statements ni Mayor Abby Binay.
Sa ngayon, nasa London si Mayor Binay para dumalo sa London Tech Week. Pero ayon sa City Administrator, malamang ito ang unang pagkakataong may petisyon sa SC na ibinase lamang sa viral social media post. Kung sasabihan daw ng Korte Suprema si Mayor Binay na magkomento ay susunod naman daw sila. Para sa 1PH, Maeanne Los Baños, News 5.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.